Tampisaw sa sapa para naman malingaw-lingaw kag mabugnawan ang aton mga barok-barokan. Lantawa bala ang mga view sang amon inagyan, nami-nami gid ya, pero wala untat ang tudlanay kay man diri kami nalipay, abaw. <laughs> Samahan nyo kami, mga guys, nami-nami sa view, yun di puta. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? So ngayong adlaw maglalagaw kami pero hindi namin kasama sina Tita at Tito Fred kasi nga may iba silang ruta. Ate kami kay mabike-bike kami subong nga Semana Santa. Ate, update nyo kami para naman malipay naman kamo. Ay, ambot na lang gid ah. <laughs> So kada Semana Santa, mga guys, no, ay palalagi talaga kami naglalagaw ng mga grupo ko. Sa mga hindi kasi naglalagaw, ay tiway tamay mo, amo na kamo ya mo. <laughs> Pero kami ngayong adlaw, mga guys, sabihin ko sa inyo, magti-trail kami. Tapos yung kakadtuan natin na ano bala nga lugar, yung hindi pa namon nasudlan nga barangay, ate. La, tama ka excited naman kami eh. Pero bago yan, ate, nalabyan namon day Sir Bobby didre sa may Uton area. O, shout out sa inyo, no, Team Murion kag Team Tubi ba yan? Ay, ti, shout out na lang da sa inyo. Ah, mauna kami, pero bago kami maglagaw, mga guys, sa lugar nga gusto na mo kadtuan, ate, stomach defense muna, mukbang na na yung mga gwapo, abaw. <laughs> No matapos na kami, mga guys, no, magmukbang, no, syempre mga maninoy ninyo, amat-amat na sa pagsikad-sikad, oo, mga guys, no, kasi nga medyo malayo-layo pa yung kakadtuan natin. Pero sabihin ko sa inyo, mga guys, no, ang panumdum ko talaga, ang aagyan namin ay puro lalakta na lang bla o mag-hiking na lang kami siguro kasi nga hindi namin makita sa may map ang tamang daan. Nayambot na lang gid, ate, way tamahimo kaya mo ginang gusto namon agyan ang mga puro lasang, abaw. <laughs> So umagi muna kami dito, mga guys, no, sa kay Chay Dilay sa may Maliao Road, no. Tapos diretso na kami pakadto didri sa may Barangay Bucari. Oo, ang ambal nila, mga guys, no, ang alagyan didri sa may unhan pa na lantawa bala. Medyo maliko ka lang, mga guys, alin sa may dalan pakadto sa may Bucari Pine Tree, no. Meron siyang sipak sa may wala nga area. Tapos yung pasulod na kami, ito pala yung dalan papunta sa may Barangay Danao. Pero hindi kami doon, mga guys, magsusulod kasi nga magsisipak na naman sa may wala nga area. Tingnan yung dalan nila na akalain. <laughs> Yun di puta.
Wow!
So bali ang barangay pala nakakatuwa natin, mga guys, no, ay Barangay Ingay. Oo, pa first time yun na nabatian na barangay, no. Maliit lang ito, mga guys, na barangay pero hindi pa namin ito nakadtuan. Nakita lang namin ito sa may map, mga guys, no, kaya gusto namin kadtuan. Tapos maglalapos naman kami, mga guys, sa may Barangay Victoria, no. So bali ang dadaanan pala natin dito ay puro talaga bukid o banglid, oh. First time namin, mga guys, no, makalabay dito kaya sulitin na natin ito. Sige, go! Dulog, mga gwapo, kay aras dalom ang nami-nami nga view. Aw. <laughs> Bago namon malabot, mga guys, ang ila bala nga barangay, baw gipinitensyahan pa kami sang ila dalan, no?
Gago!
Taas-taas gali taklad didya, oh, ay ambot na lang gid ah. No, malabot na namon, mga guys, ang ilang barangay gym, no, barangay hall, at nagpahuway-huway kami. Naglagbok muna kami, mga guys, no, bago kami naglakat kay man kinanglan gid mga guys ko makakadto kamo sa mga barangay nga gusto ninyo kadtuan. Tapos, mga guys, no, amat-amat na namon ini nga gindulhog. Oh, baw first time ko, mga guys, makalabay sa simento nga ganito talaga katarik. O yung sapatos namin nagdadanlog, nagdadapyos. Ati way ta mahimo kay amo na di dalan nila, no. So matapos, mga guys, namon maagyan ang mga simento nga area, dire kami gintudlo sang mal-am mo. Sabi niya sa amon, dyan daw yung daan papunta daw doon sa may Barangay Victoria. Puro banas lang siya, mga guys, tapos puro tsob. Ati way ta mahimo kay man mga dungol. Awa. <laughs> So para malaman namin, mga guys, no, kung insakto talaga yung inaagyan namin, ang hambal sa amon sang mal-am nga napamangkutan namon ay diretso lang daw namon. Tapos kung meron na kami makita na suba-suba o sapa-sapa, yun yung patimaan, mga guys, no, na meron daw dalan na gamay didra. Tapos dyan kayo dadaan pakadto didto sa may gusto na mo kadtuan da sa may Barangay Victoria nga amon lapsan. Pero bago yan, mga guys, no, naghilamos muna si Maninoy ninyo didri sa may sapa-sapa kay tama na gid kainit, bisan ano mo kapanago sa may mga kahoy-kahoy at ito hindi gyapon madula ang kainit te. Pahulom-hulom da na yung amon mga itlog ha, para mabugnawan animal.
Wow!
So ito na nga ni, mga guys, so padayon, no, baw amat-amat na namon sa pagpasa ng amon mga bike nga tama kamag-an, baw yun di puta nga dalan, pero way ta mahimo kay ginusto namin ito. Gusto ko kasi, mga guys, makita mga nagminagmi nga mga view. Oo, view talaga yung hinahanap ko, kaya carry ni Maninoy, akwata kay Mando ang aga. Pero in fairness, mga guys, sabi sana angag si Maninoy ninyo, nalipay man ko gyapon sa mga gipang ubra ko kay manabalaan ko nga malipay man kamo nga nabudlayan kami. <laughs> Oh. Di bala, yun di puta. Pero sabi ko sa inyo, mga guys, no, habang pataklad na kami dyan, oh, pinamangkot ako ni Kap Robin kon malapit na kami. Ang sabi ko sa kanya, bakit mo ako tinatanong? Ay, ikaw naman nagdala sa amin dito. Halit talaga ni ruta ni Kap mo. <laughs> Pero okay lang, enjoy naman. Tanawa siya bala, oh, na. Daw baghak ga tulod-tulod. <laughs> Ay, halit tay animal.
Gago!
So ayan na nga ni, mga guys, so nakalabot na kami sa may top balahaw, dire sa may paho nga dako. Oh, medyo nagpahuway-huway na kami, mga guys, no, pero may nalabyan kami dyan na mag-asawa bala, pero hindi ko nakuhaan ng video kasi nga sobrang layo nila. Pinamangkot namon sila, mga guys, no, kung insakto ang dalan ba, sobrang lipay namin kay man insakto gid man ba. Nagwa kami dire, mga guys, sa may Footwalk nga dalan pakadto sa may Barangay Victoria, no? So ito na, nakalab-ot gid man kami sa barangay nila, baw. Amo na ni, mga guys, ang palatandaan bala nga makagwa na gid man kami sa trail. So mga guys, maraming salamat sa inyo. Magdudulog na kami, mga guys, diri kami maglalapos sa may Barangay Cadabdab, no? So sa mga manonood sa amin, tapos gusto ninyo kadtuan ang ruta namin, no, maghalong kayo and then ride safe always. Abaw, aging English pa sang animal ya. So maraming salamat, mga guys, sa susunod na naman na ruta. Sana'y na-enjoy kayo sa aming ginkadtuan. Tani, hindi nyo pagkalipatan magpasalamat sa Ginoo kay pagpuli nyo nga okay pa kamo. Paalam na po. God bless. Bye-bye.